Guys, nandito tayo sa ano, kahabaan ng Abad Santos. Malapit lang to sa Mayan eh, corner ng uh, Antipolo Street. So ito yung sitwasyon ngayon. So tapos na ngayon kanina yung ano, yung panggugulo yan, ang dami mga bote. Yung pambabato. Ah, ang dami oh, mga bato, mga bote. Binabato nila yung mga pulis. Hindi na natin naabutan na eh. Pero kahit nagkagulo siya, tuloy, tuloy-tuloy pa rin yung pagsira o pag-demolish. Isipin nyo guys, yung magkakasakitan pa kayo. Pero matutuloy pa rin yung paggigiba, di ba? So dapat ano na lang eh, yung pagbibigyan na lang. So hindi na makikigulo. Kasi ganun din naman eh, sa bandang huli, magigiba rin. Wala rin magagawa. Marami rin din pala mga bahay dito.
Ay, ano, martilyo tsaka Lagpit yan. Hubad yan, pare. Siyempre din, pero kahoy-kahoy. Ginagawa ni Gabi.
Wala nga mga baretang dala eh.
Mas marami, mas marami kamay ang hawak eh. Ay, no, kahoy gamit oh, dos por dos oh.
Kahoy, kahoy.
Isa, isa kawayan. Kawayan.
Kawayan, ano? Ano tayo? Kawayan.
Monitoro.
Nakita ko pa man yan. Richard, eh. Richard.
Tunggol.
Richard, kanina, alam mo, sheriff ka na.
Magandang kargado. Tumira, tinira ko. Boom!
Kasi yung mga pag nakakita ng ganyan, makita mo lang nakaitim na
Yung una kasi,
Wala po.
Paggasgas lang.
Yung may uh, sumisibat-sibat ng gano'n.